Welcome to my vlog. Ngayon ay June 16. Naglalakad kami. Papunta kami ng Jerusalem. Ang oras ngayon ay 4:23 ng umaga. Pupunta kami ng bus station. Sasakay kami papuntang train station naman. Andito na kami sa train station sa Hashmona Center. Naghihintay na kami na dadating ng train. Ang oras ng dating ng train, 5:25 a.m. Bumaba kami ng Ben Gurion Station. Lumipat kami ng train papunta ng Jerusalem. Nandito na kami sa Central Station sa Jerusalem. Naglalakad na kami papunta sa exit.
Sakay na kami ng Metronit, bababa kami ng City Hall para magpa-picture.
Dumaan muna kami dito sa park para kumain ng breakfast. Nasa Damascus Gate na kami. Papunta kami ng Western Wall or Wailing Wall. Nasa Western Wall na kami. So magkahiwalay ang lalaki at babae. Kami pupunta dun sa babae. Dun kami maglalagay ng aming mga hinandang prayer. Nakasulat siya sa papel. Bawal dun mag-take ng videos or photos, kaya hindi ko na siya makukunan. So yung papel na may nakasulat na prayer, so dun siya sinusuksok sa wall, doon sa may bitak siya or para siyang hollow blocks yung pagitan nun. Para siyang may bitak-bitak. So dun siya isinusuksok. Wrong timing ang punta namin kasi holiday. Lahat ng store sarado. May isang souvenir shop lang kaming nakitang bukas. So nakabili kami doon ng souvenir. So ngayon, pauwi na kami. Thank you for watching. Bye!